Alright guys. Tapos na kami maligo guys. Whew. Ito ang pait guys oh. Ito yung tanawin guys. Diyan kami naliligo. Alright. Tapos punta naman dito guys. Whew. Medyo madulas guys. Oh, sakit ang binti ko guys. Oh. Look who's watching. Dami guys. Right. Alright guys. Tapos na kaming maligo guys. Tapos na. Ay, hinoo guys. Medyo malayo pa. Kasi ang buntod. Nandyan din, dyan kami naliligo. Diyan. Sa ibaba oh. Diyan kami. Alright. Kanina guys po. Ang madulas dito guys. Ah. Ito yung daan guys oh. Medyo ano, putik. Alright. Diyan na sa baba oh. Ah, tingnan mo guys. Nandun kami sa ano, sa ibaba naligo kanina. Ngayon, ano na naman? Putik na naman. Alright. Kanina guys, nadulas ako kanina dito. Mukhang ano, mukhang putik talaga. Oh, malapit na tayo guys. Nandito na sa tuktok ng bundok. Sama ko guys. Oh, hangak. Andito na sa tuktok guys. Bandera na tayo. Oh, thank you. First tayo guys. Alright guys, nandito na kami sa ano, sa taas. Medyo suspense guys kasi ang danlog. Whew. Parang ano yung ano ko guys, yung katawan ko. Yung taba na. Thank you for watching Kabagtik TV. Sunod na naman na vlog ko guys. Makita-kita naman tayo. Alright.